Para sa makinis na balat. So, hi love, si Miles. Share ko dito ngayon sa inyo yung mga simpleng tips para kutis ay kuminis. So, dito nyo malalaman kung ano mga dapat yung gawin para maging makinis ang iyong balat. Sa mga merong mga problema dyan sa mga tagyawa, meron kang mga wrinkles ngayon. So, ito yung mga dapat nyong gawin. So, ito yung pinakasimple at epektibo at sigurado talagang napakalaking ng benepisyo sa ating katawan. Kung sapat ang yung iniinom natin na tubig araw-araw. Yung walong basong tubig pala ay katumbas siya ng dalawang litro. So, kung ikaw ay nagpapawis or kung ikaw ay nag-ehersisyo, maaaring lumabi sa dalawang litro ang inumin mong tubig. So, next naman is kailangan mo magpahinga, kalimutan mo na ang stress at matulog ng tama. So, yung pagtulog ang isa sa mga sikreto ng pagpakinis ng kutis. Kasi tuwing stress, tuwing stress kasi, ang mga stress hormones ay nagdudulot ng sobrang production oil sa balat. So next naman is kumain ka ng mga pagkain mayaman sa vitamin C. So yung vitamin C ay kilala rin na tawag sa ascorbic acid. Ito ay tumutulong upang maiwasan ang agarang pangulubot sa balat, pikas, at yung pagsulpot ng maitim na marka sa balat habang nagkakaedad. So yung vitamin C ay pinapatibay din niya ang maliliit na sanga ng daluyan ng dugo. Siyang nagpapabuti sa mas maayos na pagdaloy ng mga nutrients, skin cells at iba pang tissue sa katawan. So yung mga vitamin C na makukuha natin, makukuha sa pagkain ng bayabas, strawberry, ubas, papaya, kamatis, pinya, cauliflower at mga citrus fruits tulad ng orange, dalandan, pongkan, pomelo, suha, mandarin at saka yung lemon at kalamansi. Kaya yun yung dapat nyong kainin para makakuha tayo ng pagkain na mayaman sa vitamin C. Ikaw, nais mong magpakinis ng balat, huwag kang magdalawang isip na kumain ng mga prutas na ito kahit medyo maasim. So, kainin nyo na lang siya kung nais mo talagang magpakinis ng iyong balat. Next naman, ito, kailangan nyo to, um, kailangan mong umiwas sa pagbilad sa araw. Talaga naman ang magpa-araw, subalit, tiyakin na hindi labis. Kung ikaw, hindi mo maiwasan na lumabas talaga ng bahay, gumamit ka ng mga sunscreen, tulad nitong sunscreen na ito na meron siyang mataas na S P F, or di kaya kung magpayong ka na lang. Sa man is, kailangan mong magpapawis or kailangan mong mag-exercise. So, ang pinakamagandang paraan upang mailabas ang dumi ng katawan at para luminis ang balat galing sa loob ay ang magpapawis sa pamamagitan ng ehersisyo. So, alam nyo ba, sa tuwing nag-e-exercise, dumadami naman yung oxygen at dugo na dumadaloy sa skin cells, siyang nagiging dahil upang madala palabas ang mga dumi sa balat, hindi kailangan ng katawan. So, kailangan mo talaga na mag-ehersisyo araw-araw, mag-workout ka sa gym. Importante lang naman talaga dito is magpapawis ka ng mga thirty minuto kada araw. So next naman is kailangan may sinusunod kang dieta. Ang dieta, hindi naman siya yung pagbabawas sa pagkain, Kundi pipiliin mo ang iyong kinakain. Kasi kapag may problema ka sa panunaw, ito rin ay nagresulta rin ng mga problema sa dumi sa balat. Kaya napaka-importante na kasama sa dieta ang pagkain ng fiber, na ito yung mga na kinabibilangan ng mga gulay at prutas. Gayon pa man, huwag din kalimutan na kumain ng mga pagkain na mayaman sa protina dahil ito ay mahalaga rin para sa kutis. Yung mga halimbawa dito is yung isda, brown rice, broccoli. So next naman, para sa makinis na balat. So ito, kailangan nyo to kung meron kayong mga pimples. So dapat lagi nyo tandaan na huwag tirisin ang iyong tagyawa. Kasali sa pagpamanatili sa makinis na balat ang wastong pangalaga kapag meron kang tagyawat. Dapat natin itong iwasan na magtiris tayo ng mga um, tagyawat dito sa mukha. Huwag natin ipilit na tirisin yung tagyawat dito sa ating mukha dahil mag-iiwan lang ito ng matinding bakas. At kapag ikaw naman ay minalas, ay magkabutas-butas ang iyong balat. Kaya mas mainam na hintayin na lang na mawala ng tuluyan ang iyong tagyawat kaysa tirisin at magkaroon ng panghabang buhay na marka or butas-butas sa mukha. Ayun yung mga ilan sa mga simpleng paraan lang siya na pampakinis ng iyong kutis. So ito yung mga dapat hindi nyo kalimutan araw-araw, lalo at nakasalalay dito ang iyong kagandahan. So alam nyo ba na ang balat ay ito yung nagsisilbing panangga natin laban sa mga germs at proteksyon at sa lamig ng panahon. Yun lang yung mai-share ko sa inyo, yung mga simpleng tips lang siya na paraan para ang kutis ay kuminis. So I hope nakatulong to sa inyo tong video na to, and share this video kung nakatulong sa inyo. And don't forget to like this video din. So yun lang. Thank you so much for watching. Bye!